Good morning po, mga kaparmer. Nandito po kami ngayon sa taniman ng mais. Po, magtatanim ng mais si Easy. Sila ang nagpapatanim.
Oo.
Taga saan po kayo, sir? Ah, Mangaldan. Malawak, pinapataniman nyo.
Hindi naman, ano,
Ganito po ang ano, pagtatanim nila ng mais. Manual po. Hindi po katulad sa ibang bansa na makina na yung nagtatanim. Dito po, mano-mano pa. Yun pong tinatanim nilang binhi, ano, kulay violet. Mayroon pong ano, may pintura po siya.
Kulay.
Nilubog po sa ano, chemical. Kaya po nagkulay violet. Matatapos mo ito ngayon?
Oo.
Mabuti, makulimlim. Kung nagkataong mainit, ay initan ka. Ganito po ang buhay namin dito sa probinsya.
Pagtatanim ng mais.
Pagtatanim ng mais, pagtatanim ng palay. Dapat nag-imbita ka rin ng ano, ah. Nag-imbita ka rin kasama mo magtanim para mabilis.
Yung nagpapatanim at hindi kumuha ng kasama ko.
<laughs> Bawat ano, panglimang guhit o Bawat panglimang guhit.
Oo. Pang-anim.
Pang-anim.
Paano kaya nila naibubukod yung mais na lalaki? Ano?
Iba rin yung ano, yung dahon niya.
Ay, nagbubunga din yan.
Oo.
Ah, diyan din kumukuha ng binhi nila.
Ito ang nagpo-pollinate ng ano, babae. Kasi yung babae, inaalisan ng bulaklak. Yung bulaklak nito, saka yung ano, magpo-pollinate sa babae. Kana pollinatean na, aalisin na to. Tatabasin na, papakain na sa kalabaw.
Ganun pala yun.
Matitira yung babae.
Ibang klase na ngayon ang ano. Dati-dati, bubuyog ang nagpo-pollinate.
<laughs>
Ngayon, bihira na po ang bubuyog dahil po sa mga spray ng mga chemical. Namamatay po sila. Mabuti, nakaisip sila ng kuwan. Magagaling mga kuwan natin. Mga researcher natin. Na kaya imbento sila ng ano, pollinator. Kasi po kung hindi magpo-pollinate, hindi po mamumunga yung babaeng mais. Iiwanan na kita.
Oo.
Pupunta ko doon sa kabila. Ito rin po yung ano, palay. Ready to harvest na po ito. Siguro po mga 1 week pa. Ano na po yung kwan niya. Maliliit po yung butil niya. Ibang variety po ito ng ano, palay. Hindi na po katulad nung dati yung mga palay na tinatanim ngayon. Noon po, ang tangkay ng palay hanggang dibdib ko. Kaya po pagdating ng anihan ay puro nakadapa. Ngayon po yung taas ng palay, oh, lampas tuhod lang po.
Inalis na po nila yung mga palay noong araw na matatagal bago ma-harvest. Ngayon po, 3 months lang po ang mga palay, hina-harvest na. Mabilis po sa mga rice land po na may sariling patubig. Kaya po nilang magtanim ng ano, three times a year. Basta po may patubig. Pero dito po sa amin, ano lang po, ang pagtatanim po nila ng palay, isang beses lang po. Sa rainy season lang po. Pagka-harvest po nito, ibang crops naman po ang itatanim nila. Mais. Kasi po ang mais, hindi masyadong matakaw po sa tubig. Hindi na po masyadong pinapatubigan. Hindi po katulad ng palay na kailangan po lagi nakalubog sa tubig. Dahil po dito sa amin, eh, sahod ulan lang po. Kuwan lang. Sa pangalawang crops po, ano na, ibang pananim naman po, hindi na palay. Ito po yung mga singkamas. Ito po yung mga bunga niya, oh. Dami pa pong bulaklak. Ito po yung murang bunga po nito. Pwede pong ano, pwede pong igulay. Yan po, mayroong bubuyog. Yan po ang ano, nagpo-pollinate dito para po mamunga ng maganda. Dami pong bulaklak, oh. Yung iba po, hindi na nila nalagyan ng ano, hindi na nilagyan ng tulos. Wala na pong trellis yung iba. Pinagapang na lang po. Kasi po dito sa amin, medyo taghirap na rin po sa pagkuha ng mga kahoy. Hindi po katulad sa ibang lugar na marami silang kawayan para gawing trellis ng ano, mga halaman.
Ito naman po yung pananim nilang okra. Dami pong bunga. Yan po, dami ng pinagharbisan. Siguro po, mga every other day, nagha-harvest sila. Kasi po, ang dami na pong pinagpitasan, no? Yan po, minsan may nakakaligtaan silang kunin, magulang na po. Hindi na po pwedeng gulayin. Ganda po ng ano, bulaklak ng okra. Maganda po ang ano, hangin dito sa bukid. Wala pong pollution. Maaamoy lang po yung kwan. Minsan pagka po may nag-i-spray ng mga halaman, yun lang po, yung mga spray ng chemical. Maganda-ganda po ang maaani ng nagtanim nito. Po, kaani lang po dito kahapon. Hinarvest po ng harvester. Na mamaya po, mangunguha po ako ng dayami dito para po bibilad ko at gagawin ko pong ano, pugad ng mga manok. Manok, pato, saka po pabo. Mga alaga ko po roon sa maliit ko pong backyard. Ito pong palay na ito, direct seeding. Inaabot na po ng <laughs> magtatag-araw na po. Nagbitak-bitak na po yung lupa niya. Hindi ko lang po alam kung makakahabol pa ito, kung magbubunga pa.
Ito po si Ronnie. Pamangkin po ng asawa ko ito. Nag-i-spray po ng ano, para sa damo. Ano yung ini-spray mo?
Kasi
Ano yan? Para hindi tubuan ng damo?
Oo.
Yan po, ini-sprayhan pa po. Hindi pa nakakatubo yung damo, ini-sprayhan na. Ina-anticipate na po nila yung ano, pagtubo ng damo. Kasi po, pagka hindi inisprayhan ito, pagtubo po ng mais, mauunahan po ng damo, matatakpan po siya. Kaya hindi po lalaki. Mauna na ako. Ito po, mga kangkong. Ito po, mayroon ding kuhol. Pwede pong manguha po ng gulay dito. Kung panggulay-gulay lang po, makakalibre na. Ito po palay ng pamangkin ko. Mga mag-aani na po siguro, mga hanggang first week ng November. Pagkatapos po ng undas. Maganda-ganda po itong area na ito at medyo mababa. Hindi inabutan po ng tagtuyot. Ito po yung tinatawag po dito sa amin na biga. Parang gabi po siya. Family po ng ano, gabi. Pero malalaki po ito. At saka po, hindi po siya naigugulay.
Ito po, magpapakain na po tayo ng ating mga alagang manok. Uy, kalabaw. Mailap. Naduduling yung mata niya. Yan po palatandaan sa kalabaw na kapag po mailap siya, pag nilapitan mo, nagbabago po yung mata niya. Yan ang pag maamo po, hindi siya, ano, kahit lumapit ka, hindi magbabago po yung mata niya. Papakain po tayo ng ating mga alagang pato, manok. Shoo. Shoo. Shh. Shh. Patay tayo dyan. Malayo na. Papakain po tayo ng ating mga alaga. Mais. Mais lang po muna ipapakain ko. Ina-alternate ko po mga pakain. Ito, hindi naman po, ano.
Ito po, mga alaga natin. Medyo maingay po sila. Yan po ating mga alaga rito. Mayroon pong manok, mayroon pong pato, mayroon pong pabo. Ito po, mayroon na pong itlog yung pabo. Ay. Disgrasya. Sumunod po sila sa akin. Ito itong pabo na ito.
Dito po, dati kinulong ko po yung mga pabo dito. Ngayon po, itinaas ko po itong net para po malawak po yung ano, paggagalaan nila. Ito pong pato na ito, ikinulong ko po dahil lagi pong lumalabas. Hanggang dito na lang po, mga kaparmer. Tapos naman po tayong nagpakain ng ating mga alaga. Kunti na lang po dahil kasi yung mga nabili ko noon eh, hindi po magandang lahi. Kaya po inalis ko rin po. Sana po mag-ingat po tayong palagi. Maraming salamat po. Bye-bye.